Hello, kapamilya fans and drama lover! Malaking balita ngayon, naghahanda na si Dimples Romana para sa isang bagong serye ng Dreamscape Entertainment. Suriin natin kung ano ang maaaring hitsura ng kapanapanabik na pagbabalik na ito. Ayon sa ABS-CBN News, noong Setyembre 9, 2025, si Dimples Romana ay nagbabalik sa maliit na screen na may isang bagong proyekto na ginawa ng Dreamscape Entertainment. Gayunpaman, ang mga partikular na detalye, tulad ng pamagat, genre, o cast, ay hindi pa nabubunyag. Hindi ito ang unang pakikipagtulungan ni Dimples sa Dreamscape. Nakagawa siya ng isang dynamic na karera na may mga hit na pamagat tulad ng High Street, kung saan sumali siya sa isang stellar ensemble cast. Naging bahagi din siya ng iba pang di malilimutang mga drama sa Dreamscape, pinatibay ang kanyang posisyon bilang isa sa mga pinaka-versatile na artista sa telebisyon sa Pilipinas. Sa ilalim pa rin ng mga detalye, ang buzz ay bumubuo. Maaaring ito ay isang romansa, isang misteryo, isang thriller, o baka isang malakas na drama. Ano man ang genre, ang napatunayang track record ng Dreamscape at ang hanay ni Dimples ay nangangako ng isang bagay na dapat hintayin. Hindi lang nakabihag ng puso si Dimples Romana sa kanyang mga karakter, ngunit palagian din siyang naihatid sa mga rating at kritikal na pagbubunyi. Ang bagong seryeng ito ay nakatakdang maging isang nakakahimok na karagdagan sa kanyang katawan ng trabaho at tiyak na makabubuo ng maraming pag-asa. Upang maging unang makaalam kung tungkol saan ang bagong seryeng ito, pindutin ang buton na mag-subscribe at i-ring ang kampana. Sundin ang mga opisyal na pahina ng ABS-CBN at Dreamscape, at maghahatid kami sa iyo ng mga update sa sandaling bumaba ang higit pang impormasyon. Salamat sa panonood, lahat. Excited? Sigurado kami. Hanggang sa susunod, mabuhay!